Paano magalit si Kane? Paano magalit si Kane? Sige nga, paano magalit si Kane? Pakita mo nga. <laughs> O, sige na, paano magalit si Kane? <laughs> Oh, galit si Kane. Ah, sige, paano magalit si Kane? Sige na, paano magalit si Kane? Paano magalit? Paano magalit si Kane? <laughs> Galit si Kane? Oh, wag galit si Kane. Wag niyo galitin si Kane. Wag niyo galitin si Kane. Ay, naku, matapang yun. Oo. Aba, galit si Kane, galit si Kane. Kiss si Mami, kiss si Mami. Mm. Galit si Kane? O sige, paano magalit si Kane? <laughs> Paano magalit si Kane? Si, paano magalit? Oh, galit si Kane. Galit si Kane.